Ito naman, binibili lang naman itong mga bitido sa online eh, tapos bubuuin nila, tapos ilalabas dito sa dagat.
Tansi no, tansi.
Ha?
Tansi.
Mm.
Pwede. Hindi, ano yun?
Oo, Diyos ko naman. Sino gang taga rin ang kayang makapagpakinis at makapagpakintab na rin?
Kinuha na yun dyan mismo. Malicutics lang, ngayon.
Oo, ari binibili lang. Ako nakakabili ng garni. Ng garni sa mga bilihan ng mga tela at mga panahi.
Oo.
May mga garni na bibili. Yung bilihan ng mga panggawa ng gown.
Ah.
Yun. Daming garni. Mapapaniwala mo ng mga yan na ano. Sabi ko yan, ano. Ako hindi mapapabili na rin. Sus ko!
Mm.
Magkano bili mo diyan?
one hundred. <laughs>
Mga ilang piraso yan? Tansya mo.
Ilang piraso?
seventy-five.
Hindi. Ito kasi ano, depende sa laki ng liig. Ng ano. Kapag kita niyang mga malalaking tao, hindi, iba yan, min.
Eh, isang sukat eh na. Isa may sukat eh.
Kita, kanina, binawasan.
Hindi pag mataba yung nakagarni, parang ano.
Mm, binawasan kanina. Sabi, sir.
Parang aso.
Binawasan? Binawasan mo?
Oo, binawasan. Gawa na, sir. Parang medyo maliit ang liig mo. Binawasan ng konti. Tinanggalan ng beat.
Paano, paano sukat?
<laughs> Ganyan.
Kanina ka pa tanong ng tanong eh. Yan, hindi kaya, no? Kakainan na ang katabing. Ano ang pwede mong, ano, ano yung pwede mong itanong sa mga are para ikaw ay pakainin?
Ano? Ah, ah.
Ano naman?
Ako ay food vlogger.
Pwede din yun, pwede din. Binaybay na po namin lahat ng cottage eh. Amin pong ko-cover.
Eh, kanina pa kayo nakatambay diyan. <laughs>
Ay, hindi, hindi nyo alam. Late na nga kayo dumating eh. Breakfast po ang aming inabutan.
Ah.
<laughs> Eh, kay late na, kaya lunch na yan. Ano pa pwede ito na para tayo ma maalok? Kahit maalok lang. Pwede namang ano, pwede mong daanin sa dahas.
Huwag natin mo. Oy, pinsan!
Pwede sa dahas mo da talaga dada, dadaanin.
Wa
Talagang lalapit ka palang, galit ka na agad. Kaya kanino kayo nakapark na sasakyan yan? Hindi sa likod.
Ay, mag
Kanino kang nakapark yun? Pero habang nagsasalita ka, naghahanap ka nung nakapark na sasakyan, nadampot ka na ng plato. Eh yun eh, kanino pa eh, hindi ako makalis dun ng... Ito yung ano, ito yung, ito yung patunay na tayo yung mahirap na katabing cottage.
Tamang Oo.
Ah.
Nakatent lang. Walang pagkain.